Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon sana tafsir, kasi naghahanap ako nung yung reference sana dun sa mga ijazul ilmi, yung mga scientific miracles sa Quran na na sinulat ng mga scholar. Wala akong makita masyadong sinulat nila. Kaya kung postpone muna natin inshallah hanggang sa makahanap ako ng magandang reference inshallah. Kasi mahalaga na makuha din natin yung pananaw nila pagdating doon sa mga scientific miracles. Kasi merong mga binigay din yung ibang tao na scientific miracle daw pero pinabulaanan ng mga scholar. Halimbawa, yung pagiging mahimala daw nung number 19, mga ganong bagay, pinabulaanan nila yun. So para makasigurado tayo sa pagtalakay, hanap tayo ng magiging reference natin inshallah mula doon sa mga ulama inshallah. So ngayon tuloy natin itong akida. So narito na nga tayo. Dito pa rin tayo sa Babu qawlihi ta'ala, ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun. Itinatambal ba nila kay Allah ang anumang bagay na nilikha lamang, samantalang tinatambal ba nila kay Allah ang hindi lumilikha ng anuman at sila mismo ay nilikha lang din? Wala yastati'una lahum nasran wala anfusahum yansurun. Mga Diyos-Diyosan na hindi makakatulong sa kanila, na mga nagdadasal sa kanila sa mga Diyos-Diyosan, at kahit sa sarili nila, yung mga Diyos-Diyosan na ito ay hindi makakatulong sa kanilang mga sarili. So yung sumunod na ayah, sinabi ni Allah, Laysa laka minal amri shay'un, sa Surah Ali Imran, verse 128. Sinabi ni Allah, Laysa laka minal amri shay'un, na wala kang anumang epekto o impluwensya sa anumang bagay. Na dito, laysa laka minal amri shay'un aw yatuba alayhim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Sasabi ni Allah, ikaw Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi nakasalalay sa iyo ang desisyon. Yung kabuuan ng ayah, karugtong ng sinabi ni Allah, wala kang kinalaman sa desisyon ni Allah Kung patatawarin ba sila ni Allah o parurusahan niya sila. Sila ang mga zalimun, sila ang mga mapang-api. At syempre yung zalim dito sa konteksto rin ng shirk, sa konteksto ng pagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala. So dito, itong aya na ito sa Surah Al-Imran verse 128, sa pinaliwanag nga ni Sheikh Abdullah bin Jarillah, merong tinukoy na dalawang sababun nuzul. Sababun nuzul, ibig sabihin dahilan ng pagkakababa ng aya o kaya yung circumstances na, kumbaga, yung pangyayari na nangyayari nang bumaba ang aya na ito. Kasi nga, tinutukoy ito ng mga scholar dahil maaring ito ang susi sa tamang pag-unawa sa aya na ito. Dahil, kumbaga, bumaba ang aya na ito para maipatupad ang desisyon ni Allah o kaya ay pangaral ni Allah. Malaman ng mga tao, ng mga Muslim ang pangaral ni Allah. Sing una sa mga sababun nuzul ng aya na ito na tinukoy, hadith na iniulat ni na Imam Al-Bukhari at Imam Muslim mula kay Anas bin Malik radiyallahu anhu, qala shajja an-nabi sallallahu alaihi wasallam yawma Uhudin wa kasarat rabaiyatahu. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam daw ay napinsala doon sa araw ng labanan sa Uhud at nasira o nabasag yung kanyang ngipin, yung kanyang rubaiya. Yung rubaiya, ito yung dalawang ngipin sa gilid ng incisor. Yung incisor, di ba, yung ngipin sa harap. So yung dalawang katabi nun, yun yung tinatawag na rubaiya. Faqala, kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum? Sasabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, paano bang magtatagumpay ang sinumang nasyon na puminsala sa kanilang propeta? Fanazalatil ayah, at bumaba nga ang ayah, laysa laka minal amri shay'un. Wala kang anumang kinalaman sa bagay na ito. Ngayon nga, kung paparusahan ba sila ni Allah o patatawarin sila ni Allah. Kasi nga sa Uhud, ito rin yung panahon na kumbaga pinakanahirapan si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ito nga yung panahon na kumalat yung balita na napatay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Merong isa sa Quraysh, si Ibnu Qami'ah, ang pangalan niya Ibnu Qami'ah.
Napatay niya si Mus'ab bin Umair. At sa lahat ng mga sahaba, si Mus'ab bin Umair ang pinaka kamukha ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yung height niya, yung katawan niya, yung balbas niya, halos magkamukha sila. Kaya nung hawak-hawak ni Mus'ab bin Umair yung bandila ng mga Muslim, nung nakita niya na paatras na sina Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumbaga ipinakita niya yung sarili niya para siya yung lalapitan ng mga kalaban at akalain ng mga kalaban na siya si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At napatay nga si Mus'ab bin Umair, at sinasabi ni nakapatay sa kanya, yung grupo din ni Khalid bin al-Walid, yung mga nakakabayo, yung cavalry ng Quraysh. At nung namatay nga si Mus'ab bin Umair, inakala ng Quraysh, siyempre sa pag-aangkin ni Ibn Qami'ah, na napatay nila si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At nabalitaan din ito ng mga Muslim. So lalong tumapang yung Quraysh at yung ibang mga Muslim ay tumakas. Tumakas. Kaya nga sinabi ni Allah sa isa pang aya, afa immata o kutil inkalabtum ala aqabikum. Kapag si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pala ay napatay o namatay, ay aatras na lang kayo, tatalikod na lang kayo sa inyong mga talampakan. So yun ay aya na ibinaba din tungkol doon sa Uhud. Pero dito nga, laysa laka minal amri shay'un, wala kang kinalaman sa magiging desisyon ni Allah sa Quraysh. At yung pangalawa na sinasabi ng mga scholar na sababun nuzul ng aya na ito, fi sababi nuzulil aya, marawa Ibn Umar radiyallahu anhuma, iniulat naman ni Ibn Umar radiyallahu anhuma, iniulat ito ni Imam Al-Bukhari, annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, narinig niya na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ida rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i fi ar-rak'ati al-akhirah min al-fajri, Allahumma al'an fulanan wa fulanan ba'dama yaqulu sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamd. So si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam minsan daw kapag fajar, pagkatapos niya magruku sa huling ruku sa pangalawang rak'ah, pagkatapos niya sabihin yung sami Allahu liman hamida, di ba pagkatapos ng ruku sabihin ng imam, at rabbana walakal hamd, sasabihin niya, O Allah, isumpa mo si ganito at si ganyan. So nagdudua siya kay Allah pagkatapos ng ruku. At natalakay na natin ito, di ba? Isa sa mga lugar sa sala na pwede kang magdua pagkatapos ng ruku. Ito yung dalil, ito yung batayan.
So nanalangin minsan, hindi to palagi. Nananalangin minsan si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na isumpa ni Allah ang ilang mga tao pagkatapos ng ruku. Fa anzalallahu laysa laka minal amri shay'un. Ito na nga itong aya na ito, na wala kang kinalaman sa desisyon ni Allah. Wa fi riwayatin yad'u ala Safwan bin Umayyah wa Suhail bin Amr wal Harith bin Hisham fanazalat. At sa iba pang mga ulat, ang tinutukoy ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam daw na isinusumpa niya si Safwan bin Umayyah, si Suhail bin Amr at si Harith bin Hisham. At bumaba nga itong aya na ito. So, ngayong nalaman natin na ang tinukoy pala ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yung sinusumpa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itong tatlo na ito. At sinabi ni Allah, wala kang kinalaman kung gugustuhin ba ni Allah na parusahan sila o patawarin sila. Bakit kaya? Kasi nagmuslim tong tatlo na ito, actually. Si Safwan bin Umayyah, nagmuslim. Kung naalala niyo sa Omar series, siya yung hinabol doon sa ano, pasakay na siya ng barko, ng bangka, patawid ng ano, pagtapos sa Fathu Makkah. Hinabol pa siya ni kalimutan ko yung pangalan ng ano, ng kaibigan niya, yung nakatakas sa Badar. So nagmuslim si Safwan bin Umayyah at si Suhail bin Amr nagmuslim din pagkatapos sa Fathu Makkah. Si Al-Harith bin Hisham, ito yata yung ano, kung daw nagkakamali, kapatid ni Abu Jahal. Si Al-Harith bin Hisham, at nagmuslim din siya sa Fathu Makkah. So dito, nang nabanggit itong tatlo na ito, so kumbaga, ang sinabi ni Allah kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala kang kinalaman kung gugustuhin ba ni Allah na patawarin itong tatlo na ito o parurusahan niya. At yun nga, subhanallah, lahat ng ito, ang tatlo na ito ay nagmuslim, alhamdulillah. At actually, maraming nagmuslim sa pamilya ni Abu Jahal. Kahit doon pa lang sa Makkah, meron ng mga nagmuslim. Yung halimbawa niyan, yung half-brother niya, si Ayash, at yung kapatid niya mismo, yung kapatid niyang buo, mga nagmuslim kahit doon pa lang sa Makkah. So yun nga, ang kahulugan ng aya na ito, laysa laka minal amri shay'un, wala kang kinalaman sa anumang magiging desisyon ni Allah, ay laysa laka minal hukmi shay'un fi ibadi illa ma amartuka bihi fihim famdi anta li sya'nika wadam ala du'ai li rabbik.
So, ang gustong sabihin dito ni Allah, wala sa iyong paghatol sa mga alipin ni Allah, liban na lang kung anong iutos sa iyo ni Allah tungkol sa kanila. Na kung anong iutos sa iyo ni Allah, sundin mo. Sundin mo kung anong iutos sa iyo ni Allah. At gawin mo na lang ang dapat mong gawin at gawin mong palagian ang pananalangin sa iyong Panginoon. So parang technically, pinigilan ni Allah si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na magdua laban sa tatlong tao na ito. Alhamdulillah, na yung kalaunan pala ay nagmuslim. So binanggit din dito, tungkol naman doon sa naunang hadith na napinsala si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma ma'na ash-shaj wa mal muradu bi yawmi Uhudin wa ma huwa ar-rubaiyah. So ito nga, nabanggit ko na ito kanina, pero ito yung sinabi ni Sheikh, ash-shajju fil asli huwa al-jarh. So nga, yung saj na tinutukoy dito, shaj, yung pagkapinsala at specifically pagkakasugat, yung jarh na sinasabi. Wa huwa al-jarhu fi ar-ra'si khasa. So specifically itong jarh na ito, itong shaj, sugat sa ulo. At yung ngipin o mukha, bahagi ito ng ulo. At yung rubaiya, kullu sinnin ba'da thaniya. Yung rubaiya daw, ito na yung mga ngipin nga pagkatapos ng incisors doon sa dalawang gilid niya. Wal muradu bi yawmi Uhudin, yawmu ghazwati Uhud. At yung tinutukoy na araw dito ng Uhud, syempre yung Ghazwati Uhud. At syempre ang Uhud na tinutukoy din, huwa jabalun ma'ruf syarkil Madina. Ang Uhud ay nasa east na bahagi ng Madina. Kanat indahul waqi'atul mashhura faudifat ilayhi. At dito, malapit dito nangyari yung labanan sa Uhud at iniugnay na ito dito. So tungkol naman doon sa pagsumpa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma ma'na la'an wa mal muradu bi fulanin wa fulan fi qawlihi Allahumma al'an fulanan wa fulan. Anong ibig sabihin ng pagsumpa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at anong tinutukoy dito doon sa mga pangalan na tinukoy niya? Wa ma ma'na sami Allahu liman hamida. Anong kahulugan ng sami Allahu liman hamida pagkatapos ng ruku? Wa ma huwa alhamdu, at ano ang hamd, yung papuri? Wa mal ladhi yustafadu min hadithi Ibn Umar. At ano ang iba pang aral na makukuha sa hadith na iniulat ni Ibn Umar? Yun nga yung pagdudua ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pagkatapos ng ruku.
So sinabi ni Sheikh rahimahullah, aslul la'an at-tardu wal ibadu min Allah wa min al-khalqi as-sabbu wad-du'a. Ang pagsumpa daw sa sinuman ay ang pagtatakwil at ang paglayo mula kay Allah. So ibig sabihin, kapag ang sinuman ay isinumpa ni Allah, so dito, sa dua ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pagkatapos ng ruku, hindi siya yung eksakto palang sumusumpa. Nananalangin siya kay Allah na isumpa siya ni Allah. Nananalangin siya kay Allah na isumpa ni Allah yung mga tao na gusto niya na isumpa ni Allah. Hindi yung tao ang sumusumpa, kundi nananalangin siya na isumpa ni Allah itong tao na ito. Okay? So ganoon. Kung meron kayong taong gustong isumpa, eh, manalangin kayo kay Allah na isumpa sila ni Allah, hindi kayo yung magsusumpa. Mali pala nasabi ko kanina. Hindi sila isinumpa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nanalangin siya kay Allah na isumpa sila ni Allah. So kapag ang tao ay isinumpa ni Allah, ito ay itinatakwil ni Allah, siyempre mula sa kanyang habag, at lumalayo mula kay Allah. Siyempre, pag malayo kay Allah yung tao, saan ba siya malapit? E di kay Satanas. Kung malayo siya sa habag ni Allah, ibig sabihin malapit siya sa parusa ni Allah. So bukod doon nga sa pagiging malayo kay Allah, nga maaari ring mangyari na dulutin ni Allah na ang sumpa na ito ni Allah ay magdulot na isusumpa rin siya ng mga tao o lalayuan siya ng mga tao at magdudua ang mga tao laban sa tao na ito na isinumpa. At yun nga, tinukoy ng mga tao na ito na nagdasal si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kay Allah na isumpa niya, sina Safwan bin Umayyah, Suhail bin Amr, at Al-Harith bin Hisham, kama bayyanahu fi riwayatil ukhra. Katulad ng nilinaw nga sa iba pang ulat, lalong-lalo na yung kay Imam Al-Bukhari. Ang kahulugan ng Sami Allahu liman hamidah, ang translation nito, naririnig ni Allah ang sino mang pumupuri sa Kanya. Pero maaari rin itong mga hulugan, ajaballahu hamdahu wa taqabbalahu. Tinutugon daw ni Allah ang pagpuri sa Kanya at tinatanggap ito. Walhamdu diddud dam, diddud dham.
Ang hamd, ito yung kabaligtaran ng dham. Yung dham, yung ano, yung kapintasan. Hamd, pagpuri. Yung dham, pagpintas. Kaya nga si Abu Jahal, hindi si Abu Jahal, si Abu Lahab. Di ba? Anong tawag niya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mudhammam. Kasi ang dham, kabaligtaran ng hamd. Kung ang Muhammad kapuri-puri, yung mudhammam, kapintas-pintas. So yun yung kabaligtaran ng dham, yung hamd. Wa huwa al-ikhbaru an mahasinil mahmud ma'ahubbihi wa ta'dimihi wa ijlalihi. Ang hamd, ito ay ang pagpapabatid ng mga kainaman na taglay ng anumang pinupuri natin, kasama ang pagpapahayag ng pagmamahal dito, pagdakila rito, at pagpapahalaga dito. At panghuli, wa yustafadu min al-hadith, mga aral na makukuha mula doon sa hadith ni Ibn Umar, inga doon sa dua ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pagkatapos ng ruku. Jawaz ad-du'a alal musyrikina bi'ayanihim fi salati wa anna dhalika la yakhlu biha. Sa pinahintulutan ang pagdudua laban sa mga musyrikin sa sala. Kaya nga di ba minsan sa kunut, meron tinatawag na kunutun nawazil, na kapag dumadaan ng mga Muslim sa matinding sakuna, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagkukunot kahit hindi Ramadan, lalo na Fajar. Bawa niya yung nangyari doon sa nung napatay yung marami sa mga huffad, yung mga trinaydor sila nung mga pinuntahan nila mga tao na nagpanggap na nagmuslim. Sabi ng mga tao, nagmuslim na sila, magpadala raw doon ng tao para turuan sila. Pero nung dumating sila doon, pinagpapatay sila. Nagdua si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pamagitan ng kunut pagkatapos ng ruku sa Fajar. Pero syempre, hindi ito dalil na kailangan magkunot ng tao tuwing Fajar pagkatapos ng huling ruku. Hindi yun dalil doon. Minsan lang ito ginawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at hindi niya ito ginawa palagi. Pangalawa, annal imam yajma'u baina at-tasmi' wa at-tahmid. Ang imam sa kanyang pag-iimam, pareho niyang sasabihin ng sami Allahu liman hamida at Rabbana walakal hamd. Pero ang ma'mum, hindi niya nasasabihin yung sami Allahu liman hamida. Ang sasabihin niya lang, Rabbana walakal hamd. Yun lang ang kanyang sasabihin. Okay? So, balikan pala natin yung number 1. So, nga pwede kang magdua laban sa mga musyrikin, natutukuyin mo yung mga pangalan nila. Pwede rin. Pero dito, yung sa kaso ng eksaktong hadith na ito, bakit binaba yung aya, laysa laka minal amri shay'un, tungkol lang ito sa ano, kumbaga, pagpapabatid ni Allah na huwag magdua si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam laban sa tatlong tao na ito. Pero hindi ito dalil na bawal magdua. Nananatiling pwede. Naintindihan nyo? Nananatiling pwedeng magdua, pero yun nga, ang aya ay bumaba dahil lang sa itong tatlo pala na ito kalaunan ay magmumuslim. Pero generally, pwedeng magdua ang Muslim laban sa sino mang musyrikin. Kung gugustuhin din ng Muslim, pwede rin siya magdua, nagabayan din sila. Pwede rin naman. Lahat ng dua ay pwede, inshallah, katulad ng nangyari nung nagdua si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma izzal islama bi ahabba umarain. O Allah, pagtagumpayin mo ang Islam sa pamagitan ng isa sa dalawang Omar na mas minamahal mo. Ang dalawang Omar na tinutukoy niya, si Omar bin Al-Khattab at si Amr bin Hisham, si Abu Jahal. Yun nga, mas minamahal ni Allah si Omar bin Al-Khattab radiyallahu anhu kaysa kay Amr bin Hisham, kay Abu Jahal. Kaya si Omar ang nagmuslim at si Abu Jahal ay hindi nagmuslim. Na doon sa dua na yun, makikita rin natin yung ano, yung konteksto na si Abu Jahal, hindi rin siya basta-basta. Kumbaga, hindi rin siya basta-basta. Kung si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam naghangad na sana magmuslim si Abu Jahal, ibig sabihin may mahusay. Mahusay talaga si Abu Jahal. Matalino. Kaya nga, ang Quraysh, ang tawag nga nila kay Amr bin Hisham, ano? Abul Hakam. Kasi nga matalino siya. Yung Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na lang at ang mga Muslim ang nagtawag sa kanya na Abu Jahal. So hindi pipitsugin na kalaban si Abu Jahal. Hindi siya tanga, hindi siya bobo, matalino siya. At kumbaga, kung anong meron si Umar bin Khattab radiyallahu anhu, kayang tapatan ni Abu Jahal anumang oras o kahit kailan. Dahil doon sa dua na yun. Pero nga, mas minahal ni Allah si Umar bin Khattab radiyallahu anhu. So, nabanggit ko lang yun kasi gusto kong nilagay sa konteksto kung gaano kahirap yung kalagayan ni na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Makkah. Lalong-lalo na sa panahon na yon na ang Makkah ay nasa pamumuno ni Abu Jahal na nakikilala rin sa napakaraming mga kainaman. So tutuloy natin ito next week, inshallah. Bukas, kapag makakita na ako ng magandang reference dun sa tafsir natin, inshallah, pwede na natin ituloy yung pagtalakay, inshallah. So hanggang dito na lang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.